Hello, good evening. Hello, hello. Dahil hindi pa tayo nakaligo, tayo'y gagawa ng DIY na ano. Kasi may nakita ko guys sa mga videos na yung ano daw, sa buhok. Yung rebonded. Actually, hindi ako rebonded ha. Talagang ano ko yung hair ko. May nakita ako yung Nescafe at saka Creamsilk. Kaya bumili ako kanina ng Nescafe at Creamsilk. Tsaka imimix daw yan guys. Bali sa yung iba, dalawang sachet na Nescafe at ano, dalawang Creamsilk or basta ganun. <laughs> Depende na siguro sa atin kung ano, mixture. <clears throat> Anyway, tapos gagawin natin guys. Try natin sa buhok natin. Nako, ano ba yun? Tingnan yung buhok ko guys. So, talagang, tanggalin natin ha. Nilagay ko na yung Nescafe dito guys kasi ito yung lagay ng kape ko. Nescafe kasi yung gamit ko guys, yung black. Hindi ako gumagamit ng 3-in-1. At saka ano ha, hindi 3-in-1 yung pwedeng gamitin, yung black coffee talaga. At ito, nakagawa na ako ng ano, nagmi-mix na ako. Tingnan natin. Ayan. Nag-aagaw amoy. Yung amoy ng Nescafe at Creamsilk. So, ayan. Mix, mix, mix. Mix, mix, mix. Try natin guys para ano. Matagal na rin ako hindi nagpasalon. At saka nagpakulay ako guys kasi yung mga white hair, alam niyo na. Tuklayin muna natin para mamaya natin. Para sa mukha natin malaki. <laughs> Charot. Siopao yarn. Naman din nga rapat tayo try natin guys. Malay natin, di ba? Yan. Ang nabasa ko doon guys, after maglagay, ililive daw ng 30 minutes. Pero naman 45 minutes. Siguro pwede 1 hour. Ano ba yan? So, tanggalin ko muna itong earrings ko. Ayan. Yung necklace, dyan lang yan. Ayan na natin guys, para ayan, try natin ilagay. <laughs> Nakita ko. Nung nakaraan ko pa ito nakita eh. Oh. Kasi tingnan yung buhok ko guys, sa kakukulay ng buhok siguro. Tsaka, inano ko pa yan eh dati. Yung tawag niyan, yung talagang bleach. Oo, binibleach ko pa yan dati. So, ayan, ilagay natin. Ayan. Tadaan!
Parang sarap kainin. Parang tsokolate, oh. Oh, wow. <coughs> Excuse me, oh boy. Ay, tagal ito, sing-sing ko. Para madali ano. Madali natin. Okay. Ano sa mukha ko. Ayan natin. Sa kamay natin. Ayan. Amoy kape yung buhok. Diba may mga ano naman guys, pabango na coffee, ano. So, try natin. Para naman maging alive yung mga buhok natin. Buhok ko pala, <laughs> hindi natin. Nilagay ko para habang ano, tapos ko nang mailagay ito sa buhok ko. Parang hair mask siya guys, kumbaga. Magsasaing ako, magluluto para after 35 minutes, 45 minutes, ano, or hanggang 1 hour na natin, exact natin ng 1 hour para ano, <laughs> talagang ano siya. Ang bango talaga guys, as in. Any ano guys ha, any color ng cream silk. May nakita din ako yung suka at saka cream silk daw, pero ito muna ang sinubukan ko. Alam niyo ba guys, dati nagpa-rebond ako way back 20 years na siguro. <laughs> 20 years. Way back 15 years, mga ganyan. Hindi ko na babanggitin yung pangalan ng salon at lugar. Alam niyo ba guys, pag uwi ko ng bahay, pag ganun ko, nakalbo dito, hindi sinabi nung nag-ano sa akin na, ate, yung buhok mo, sorry, baka siguro na natakot siya. Ano kaya nangyari? Inis na inis ako kasi, hala, ginano ko na pa hindi makita yung kalbo. Hindi niya sinabi na nakalbo niya pala ako. Mahaba yung buhok ko guys, parang kulang yung dalawang cream silk at ano coffee na nilagay ko. I-ano natin guys, dito talaga sa, dito oh, kasi dyan siya nag ano. <laughs> Amoy coffee. <clears throat> Ay. Tulak-tulak muna. Ay! Sorry, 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 sorry. Na ano na kami. Ay! Ano ba yan? Ano kape? Hindi naman ito nakakamantsa. Ayan guys. Excited ako. Na-excite ako guys kung anong result. Ano daw, 2 times a week gagawin to. May ano daw, may iba din, 3 times a week ginagawa nila. Hindi yung expenses natin sa kape. Yung mga mahilig magkape dyan, inagdagan yung tulad ko. I can't live without coffee. <laughs> At saka black coffee ako guys. Hindi ako pwede sa 3 in 1. Ano. Black coffee na may cream or milk. Ayan. Nadagdagan yung expenses ko nito. <laughs> Ano, try natin guys. Di ba guys? Tsaka walang halong chemical pa to. Walang halong chemical. Alam mo yung ano siya. Hindi natin matatawag na organic kasi ano. Hindi pa. Ginano yung buhok sa ano guys. Para ano. Para makuha niya. Oh, ganyan oh. Oh. Ulitin natin guys. Ipahid. <laughs> Ayan guys. Wala na siyang ano. Tilukin. Tilukin. Ginanon talaga. Oh. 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 <laughs> Parang kulang yung dalawang sachet pag ano. Medyo mahaba yung buhok. Oh, parang okay na naman. Siyempre hindi siya mababasa talaga kasi oh, siya, wala naman siyang tubig. So, <clears throat> May rubber band. Wala akong clip. So, buti na lang may isang rubber band. Ito yung gagamitin natin. Ang tali. O, diba? After 45 minutes, may 30, may 45, i-exact natin ng 1 hour. Medyo malayo naman yung 1 hour. So, 30 minutes. Ganyan. I-ano natin. Babanlawan natin. Kaya maliligo. Kaya, see you in 30 minutes. So, this is it, pansit. Nakapagbanlaw na rin sa wakas after 48 years. <laughs> 48 years. More than ano guys, more than 30 minutes ako nag-ano. Kasi nagpakain pa ako ng aso, nagluto pa ako, nakaligtaan ko. Kaya, no. We will see kung ano. Maganda naman siya pag ano, parang ano naman siya. Amoy coffee yung buhok ko. Pag maganda yung ano niya, result. Kasi may mga ano ka niyan eh, may ma-observe ka. Itutuloy ko to kahit ano, 3 times a week. Sabi na 2 times a week. Meron naman sabi 3 times a week. So, itutuloy ko. Parang ano naman okay na yung buhok natin. Kasi parang, oh, ito siya lang dahil sa kulay. Nag-bleach kasi dati. Kaya, yan. Hintayin ko muna guys na matuyo siya. Kasi wala akong blower. <laughs> Pero parang maganda siya guys. Oh. Kasi yung coffee daw is may contain ng ano ba yun? Chico muna. <laughs> Ayan guys. <laughs> Try na yung hair natin. Ayan. Ibang-iba nga yung ano, result ko. I mean, ano, yung dati kong buhok na napaka-dry. Ito kasi nga dito, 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 dry na dry na dry. No, ngayon parang ano na ano siya. Ayan. How much more kung uulitin ko pa, di ba? Ayan. Buwag talaga yun. Kasi sa pamilya namin, mga curly-curly sa father side ko. So, yung coffee pala guys, eh may ano siya, may contains ng minerals na nakapag-stimulate ng buhok natin sa growth or sa nakapag-shine. Tapos dagdagan pa ng cream silk, o, di ba? Ewan ko lang kung pwede ba yung mga nauuso ngayon mga ano, yung mga sa buhok, mga hair mask na ano, mabibili natin dyan sa mga stores. O, di ba? Iulitin ko to guys, siguro mga 2 or 3 times a week. Para maano naman tumuko kasi nga naano na siya sa mga pagkukulay ng buhok. Pero parang kumintab siya guys, oh. <laughs> Dati guys, in my high school days, itim na itim yung buhok ko. Ewan ko ba bakit nagpaano ko sa mga kulay-kulay. One purpose is yung ano, yung mga white hair dito. Para matakpan naman siya. Pero in fairness guys, maganda yung coffee mixed with cream silk. Kaya, yeah. Try nyo rin guys. Maganda oh. <laughs> Try nyo. Sige na. Go, go, go.